Hinihikayat naman ni German Chancellor Olaf Scholz sa mga Pilipino na samantalahin ang pagkakataon na makakuha ng trabaho sa Germany matapos magpasa ng batas na nagluluwag sa pagpasok ng mga foreign workers sa nasabing bansa. Ang nasabing imbitasyon ay matapos na naging pagpupulong nila ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kung saan lumagda ang Pilipinas at Germany ng kooperasyon pagdating sa vocational education at training na magsusulong ng upskilling at reskilling ng mga manggagawang Pilipino. Nilagdaan ng Pilipinas at Germany ang renewal ng cooperation program sa pagitan ng Technical Education and Skills Development Authority at Federal Institute for Vocational Education and Training na magbibigay ng kakayahan sa mga Pilipino sa larangan ng digitalization at green economy. Umaasa si Scholz na ang nasabing batas ay magpapabuti sa kooperasyon nito sa Pilipinas sa larangan ng paggawa dahil malaki ang interes nito na maisakatuparan. Samantala, kinilala naman ni Pangulong Marcos Jr. ang kahalagahan ng pakikipagtulungan ng Pilipinas sa Germany pagdating sa skills vocational training dahil naghahanda na rin ang atin na baguhin ang ekonomiya. Noong nakaraang taon nang sinimulan ng Germany ang immigration reforms na layong hikayatin ang mga skilled workers sa labas ng European Union na magtrabaho sa Germany upang labanan ang labor shortages sa bansa.